Kakain kami ng wife ko. So ayan yung mga bread. Meron din bowling dito, dart. Tapos billiards. Ito yung basketball court, guys. Ayan. At sariling fire station. Hi guys! Kamusta kayo mga kaibigan dito sa YouTube? Andito na naman tayo ngayon sa Pico de Loro. So, pang-apat na beses na natin pagpunta dito. So, yearly yata andito kami. Gawa sa eczema ng anak ko. Kasi maraming kati-kati si Teo guys eh. So, medyo grabe ngayon yung eczema niya. So, dadalhin na namin siya dito. Kasi nung dati, pag nagpupunta kami dito, parang magic na nawawala yung mga kati-kati ni Teo gawa dun sa beach. So, mukhang effective yung beach sa kanya. So, sana ngayon talaga matanggal ulit. Kaya kami napapunta dito kasi medyo grabe yung eczema ni Teo. So, tignan natin kung matatanggal. Ngayon, naka-check-in kami sa Pico Sands Hotel. Try namin tong Pico Sands Hotel. Kasi dati yung mga una, dalawa, pangatlong beses namin punta dito, sa mga condo lang kami naka-check-in. So ngayon dito kami ngayon sa mismong hotel na. So balitaan ko kayo guys, pakita ko sa inyo yung pag-i-stayan namin. Ayan, tingnan nyo guys, yung mukha ni Teo. Dami niyang allergy, tapos ano, tingnan mo. Wait, wait, Teo. Let them see. Ayan, ang dami. Ayan. Ayan guys, oh. Nakita nyo guys, ang dami, di ba? So, kailangan nyo talaga ng vitamin C. Pabalitaan ko kayo guys ulit. So, ito guys. Ito yung kwarto. Ayan. 2 bed yung nakuha namin. Tapos may kasama na siyang balcony. So, ayos si Teo. Nag-enjoy si Teo. Oh, ayan ang view.
Teo, bawal ba na?
Ayan guys. Okay.
Tapos, ito yung CR nila. So, may kasama na rin silang ano. Ayan. CR. Oh, maayos, di ba? Okay na okay, guys. Di ba? Ganda. May connecting room pala dito. Guys, connecting room to. So, ayan. Stay excited na. Let's go na ba? Let's go? Let's go? Mamaya na. Tutulog lang tayo dito. <laughs> Mamaya na. Mag-sleep lang tayo dito. Hindi tayo alis. Okay lang si Teo. Mamaya na. Later na. Later. <laughs> Oh. Mamaya na guys. Pag nandun tayo sa beach, papasyal ko kayo doon. Pakita ko ulit sa inyo. Ayun na nga no, mga kaibigan, no. Hindi ko napakita sa inyo yung beach kasi busy ako kay Teo. So yung asawa ko lang nagbibideo or ano, yung kukunin ko sa kanya, papakita ko sa inyo. Bukas naman ang plano. Parang gusto ko mag-jogging ng umagang-umaga bukas. Kasi yung team namin ng basketball sa Binangonan, may practice sila bukas. So lugi ako. Sila nakapag-practice, ako andito dapat sasabay ako sa conditioning. Kaya bukas ng umaga jogging. Sana huwag umulan. So update ko ulit guys. Good morning guys. So jogging tayo ngayon guys. Ito yung mga buffet, breakfast buffet, free yan. So mamaya dito kami, kakain kami ng wife ko. So ayan, may mga bread sila dito. Ayan, pwede kayo mag-toast yan. Okay, pero magja-jogging muna ako guys bago tayo kumain ng breakfast. May fries, may salad bar. Okay ah, okay dito. Uy, naku, may kimchi. Paborito ni Teo. Ayan guys, may foods dito, ayan. Okay, pero magja-jogging muna tayo guys. Mag-jogging muna tayo. Tapos dito yung egg station. Ayan guys. Okay. So magja-jogging muna tayo guys. Jogging muna tayo guys. Jogging, jogging muna tayo. So, ang oras ngayon is 5:45. 5:45. Wow, sarap. Morning, morning fires on. <laughs> So mag-start tayo dito guys. Dito yung poolside. So ipasyal ko muna kayo bago ako mag-jogging guys. Papakita ko sa inyo yung poolside. So ayan. Itong way na to papuntang swimming pool yan. Okay. So hindi ko kasi kayo napasyal kanina eh. Kahapon pala. Yan. So ayan. Pakita ko sa inyo yung pool. Ayan guys. Oh. Napakaganda dito sa Pico de Loro. So kung hindi pa kayo nakakapasyal dito guys, puntahan nyo na. Napakaganda. Ayan guys, ayan pool. Ayan yung pool. Oh, ayan oh. Umaga pa lang, lilinis na. Oh. Talagang tinitira na yan. Umaga-umaga pa lang. Oh. Yan. Ayan yung pool. Mamaya siguro dito ako mag-stretching. Parang okay dito mag-stretching. Yan. Yung mga tao tulog pa. Kasi napakaaga pa guys. Ayan. Ayan yung pool guys. Ayan. Ganda oh. Kabilaan yan. Grabe, sobrang kintab. So ayan guys oh. Ayan, kitang-kita nyo naman super high. Tignan nyo yung visibility ng walang sealant guys. Ayan, yung visibility ng walang sealant guys. Ito yung merong sealant. Nakikita nyo yung tubig ulan, nagwa-water beading lang siya, saka nagdudulas-dulas lang siya sa windshield natin. Ngayon, pag nag-wiper tayo guys, ito yan. Clear kagad. Bilang ka lang ng 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Malabo na yung ano, visibility niya. Sobrang labo na guys. Samantalang dito malinaw pa rin. Dito guys, malabo. Ito lang yung makikita nyong ads sa Facebook na merong behind the scenes. Guys, pinas forward ko na yan ha. Tignan nyo na lang yung behind the scenes sa bandang huli ng video. Kung mapapansin yung tubig natin dyan guys, dapang-dapa siya at kapit na kapit siya sa windshield natin. And yan yung nagko-cause ng watermarks and acid rain. Kasi yung tubig natin dyan sa windshield na yan, kumakapit lang siya at nag-i-stay lang siya dyan. Once na umulan, gano'n na mangyayari. Tapos sa araw, matutuyo. Yun ang magko-cause ng watermarks or acid rain. Lapitan natin guys para mas makita niyo yung ano, tutukan. So ayan guys oh.
Ayan, kitang-kita nyo naman, super hydrophobic niya guys. Ayan. Nice, ang ganda. Oh, ito yung tissue natin guys, oh. Ayan. Makita nyo guys, tuyong-tuyo siya guys, oh. Ayan. Tuyong-tuyo. Doon sa kabila guys, so kanina ko pa nalagyan ng tubig yun ha. I-tissue test natin siya. Ayan guys, oh. Basa. Basa siya guys. I-tissue test natin siya. Ayan guys. Oh, dumudulas. Ang dulas guys. Dumudulas yung tissue natin guys. Sobrang dulas niya guys. Ayan. Oh, uy! Hindi ko nasalo.
Ito yung time na sinundo ko yung anak ko guys, and paglabas ko ng sasakyan napansin ko sobrang kintab ng sasakyan kaya kinuha na ko siya ng video, pero makulimlim na guys, hindi pa masyado nasisikatan ng araw yan, pero sobrang kintab niya guys, as in. Ito yung example ng hindi nakasilan guys, no? Kung mapapansin nyo dyan, maliwanag pa. Kahit anong bilis ng wiper mo dyan, yung visibility niya malabo pa rin guys. What more kung bumabiyahe kayo papuntang probinsya at inabot kayo ng malakas na ulan at lalo na gabi. Sobrang delikado niyan guys.
Guys, dun pa yan, oh. Meron pa yan dun sa kabila. Yan. Ayan guys, oh. Ganda, oh. Tapos ito, may restaurant dito guys. Yan, restaurant dito yan. So, ayan yung pool guys. May way papunta dyan. Ayan. Ito nyo guys. Restaurant. Ayan guys. Okay. Kita nyo na guys. Tapos ayan yung man-made lake. Ayan. Doon ako magja-jogging guys sa gilid. Papunta doon, pabalik-balik sa beach. Dadalhin ko naman kayo sa beach guys. So magja-jogging muna ako. Start na ako mag-jogging guys. Papunta ako ng beach. Oh, so kita-kita tayo guys.
Mama!
Ayan. Jogging tayo dito guys. Paikot. Ang ganda dito guys. Sarap mag-relax.
Meron din ako nakitang place na pwedeng mag-stretching doon. Oh. Diyan. Parang okay din dyan. Ayan oh. Itong place na to, pwede mag-stretching dito. Morning. Ayan dito. Dito papuntang beach. Ito na yung papuntang beach, guys. Pico Beach. Ayan, yung mga view, guys. Di ba? Ang ganda ng view. So relaxing. Ito na yung beach, guys. Ayun, may mga nagsiswimming na. Ang sarap mag-jogging, guys. Sobra. Whew. You see the beach, guys. Ayan, guys, oh. Mga kaibigan ko dito sa YouTube. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Guys, kahapon dito, yung beach sobrang alon niya. Pero hindi sobrang alon na ano, as in malakas. Kumbaga meron lang siyang talagang waves na sumasalubong dito na caring-caring ng mga bata. So nag-enjoy talaga si Teo. Sobrang enjoy na enjoy si Teo. Kasi pang-apat na beses namin punta nga dito. Yung unang tatlong punta namin dito, ganyan lang ang beach. As in sobrang kalmado. Halos walang alon. <laughs> Tapos mababaw lang siya. Hanggang dun sa dulo, sa may tali na yun. Nakikita niyo yung tali na yun. Mababaw pa yan. Hanggang bewang lang yan. Yan. Wala masyadong alon ngayon. Kahapon ang ganda. Ang lakas ng mga waves. Pang bata. Nag-enjoy si Teo sobra. Kasi nung mga nakaraang punta namin, ganyan lang lagi. Walang alon. Siguro kahapon kasi may mga alon kasi medyo masama ang panahon. Kasi may paparating na bagyo. So ayun, mas okay pala <laughs> pumunta dito ng ganun. Na parang medyo masama ang panahon. Mag-e-enjoy talaga yung bata sa alon ng dagat. And sobrang babaw lang ng dagat dito and hindi siya mabato. Napakaganda ng beach nila dito sa Pico de Loro, guys.
Ahon na! Yan na yung ulan! Oh. <laughs> Loko-loko ka. <laughs> Lolo. Ay, papigil. Yan na yung ulan. Oh, sige. Oh. Aba. Oh.
Ayan guys, oh. Ayan ang mga view. Ayun. So babalik na ako doon guys. Magja-jogging ulit ako. So dinala ko lang kayo dito sa beach. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, pupunta na sila sa beach, oh. Oh guys, jogging lang ulit ako ha. Jogging din ako. Sabay ako sa training nyo. Kala nyo kayo lang ha. Sabay din ako sa training ha ba. Lugi ako. Kayo lang yung nagte-training. Whew. Jogging din ako. Ang kagandahan dito sa Pico de Loro guys, meron silang sariling fire station. Ayan guys. Social, di ba? Ayan. Ito yung country club. Pag sa condo kayo naka-stay, dito yung country club, diyan kayo magpaparegister. Pag sa condo kayo naka-stay. Pero kung sa Pico Sun Hotel kayo naka-stay, doon na kayo mismo sa hotel mag-re-register. Ito yung country club guys. Yan. Okay, balik ulit tayo sa jogging. Tapos guys, meron din dito yung gym. May basketball court, may badminton. Ito yung basketball court guys. Ayan. Nakita nyo guys, so yung mga ball is life. Dito kayo. Pwede kayo mag-basketball dito. I think 600 per hour ata ang arkila dito guys. Ayan. Tapos dito naman yung badminton.
Oh, parang pickleball ang laro ngayon dito guys. Ayan. Ayan guys. Tapos doon kayo mag-i-inquire pag gusto niyo gumamit ng facilities dito guys. So doon, yung tagos niyan, poolside. Yan. Okay, balik ulit ako sa jogging guys. Tapos guys, meron ding tennis court dito guys. Ayan. Ayan yung tennis court guys. Ayan. Tennis court. So back to jogging ulit guys. So lahat na makikita ko dito guys, ipapakita ko sa inyo. <laughs> Tapos, ayan, may mga ginagawa na rin mga condo dito. Ayan guys, ginagawa. So kung gusto nyo mag-invest, pwede dito guys. Napakaganda ng lugar. Ayan mga condo. Ito ginagawa pa lang. Tapos may mga service dito guys, umiikot yan. Bawat station. So libre lang yan guys.
Antok ka pa, Teo.
Kumain, bala ka.
Meron din bowling dito, dart. Tapos billiards. Ayan guys, oh. Kompleto dito, may bilyaran talaga. Oh. Merong bowling. Merong darts. Oh, ayan, oh. Kompleto dito guys, oh. Ganda talaga pag naka-MCM Pro Intense Sealant ka guys. Ayan, oh. Umaangat lang yung tubig ulan guys, oh. Kahit hindi ka na mag ano, wiper guys, umaangat lang yung tubig ulan pag naka MCM Pro Intense Sealant ka. Ang galing talaga. Ang laki pakinabang pag tag-ulan talaga. Kahit di ka na mag-wiper.
So ayun na nga guys, no? Naikot ko na kayo sa Pico de Loro. So nakita niyo na kung ano meron doon. Though hindi ko pa talaga lahat na suyod yun. Sure, marami pang mga places doon na hindi ko pa napakita sa inyo. Dito ko na tatapusin tong vlog na to guys. Palagi nyo lang tatandaan na stop the hate, spread the love. Good vibes lang tayo palagi. Peace.